Itong target natin, mauna to. Pangalawa, yan, maliit na yan. Tapos pangatlo. So kalaki naman yan. Ganyan. Kasi laki ng piso. Mas malaki konti ito ng piso. Tapos itong batal ng sito sa one hundred twenty yards. Doon sa puno ng saging. Doon. Tignan natin yung, tignan natin kung kaya sa one hundred twenty kasi sa one hundred twenty dami kong mintis eh. Tapos subukan na natin i-plinking itong astro. Kung itong astro nga ayaw ba talaga o yan. Yung pag-aasinta ko ng mga ibon sa one hundred twenty. Kasi naka one hundred twenty lang tayo. Subukan natin. Kasi ilang beses ko na akong pumutok ng tikling sa one hundred twenty yards. one hundred twenty-one, one hundred nineteen, one hundred eighteen. Hindi ko matatamaan. Kaya tignan ko nga kung anong problema. Dito ang maganda pagplinkingan natin kasi para safety. Walang mga bahay. Baka may tumama pa sa bato at sakto naman sa tao. Yun. Makadali pa tayo. Kulong pa tayo. Sa bilang, sa bilangguan tayo aabutin. <laughs> Yan. Doon sa puno ng saging doon. one hundred twenty. Nakalayo. Sige mga kalaro, cut ko, cut mo, cut ko muna itong video kasi umaambon. Diyan sa kubo na yan. Lakas ng ambon ah. Yan. Dito. Oh. Doon yung ating unit. Tapos doon naman sa ano yung ating target. Doon. one hundred twenty. one hundred twenty yards. Huh. Subukan natin. Ang output pala natin mga kalaro, one eight. Yung nilagay natin two two seven. Sige, sige mga kalaro, ilalagay na natin ang ating scope sa ating, ilalagay ko yung cellphone natin sa ating
No, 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 no.
camera. Yan mga kalaro, apat lang pala yung nadala kong bala. Putik naman, oo. Ayan. Sige, subukan natin yung apat na bala mga kalaro. Sige, isa na lang sa ating target na nilagay.
First shot in one hundred twenty meters. Ay, yards pala, hindi meters sa atin, yards mga kalaro. Sa buti ng ano muna unahin natin. Oho, sapol. Naayos. Ngayon, pangalawa, yung maitim na nilagay natin doon. Oh, nag-iba agad. Medyo lumihis ata. Pabandang right. Ngayon, sa karton naman. Sa karton na lang. Yung nasa gitna. Ayun. May isa pang bala. Titignan na lang natin yung tama doon sa mamaya lapitan natin mga kalaro. Pangalawa. Yun. Yun kaya o yun na. Kaya na lang. Hindi ko natamaan kanina eh. Medyo lumihis. Umaambon tas medyo hindi man, hindi naman mahangin, walang hangin. Naku, hindi pala naka reload. Iyon. Wala pa rin. <laughs> Ay, kaya pala hindi natin matamahan yung tikling. Yung sito sa pole kasi malaki yung sito eh. Kasi mga ano, titignan natin. Ay, wala pala akong dalang. Ano ba naman yan? Dito sa lagayan ko, wala rin. Wala rin sa ating lagayan. Ako, marami naman akong bala doon, ba't hindi ako kumuha? Ito talaga makakalimutin na tao. Sige mga kalaro, pupunta na tayo doon. I-off ko muna yung camera para hindi masyadong humaba yung ating video. Pag andun na tayo, saka natin i-video.
Ayan. We find the truth. Ay, nako. Dito, tumama. Ang inasinta natin to. Medyo mataas, tas nasa kaliwa pa. Tas ito naman, ang target natin to, bumaba. Yung tama, oh. Ito ba yung ta? Oo, ito. Bumaba ulit. Ba't ang layo? Kaya pala hindi ko natatamaan yung mga tinatamaan kong tikling. Uh, yung sito. Oh, tumapon dun yung sito. Oh. Uy, gitna-gitna yung sito. Yan oh. Sakto, zero zero tayo sa sito. Pero ito naman ang isang inasinta natin kanina sa gitna. Ba't hindi nabutasan? Hindi niya kayang binutasan sa hundred. Ay, may konting butas yan. <laughs> May konting butas lang mga kalaro. Nako. Kaya pala hindi tayo tumatama. Pero sa pag sa tikling na yan, tatama na yan. Kasi yan naman eh. Katawan naman ng tikling, malaki naman yung, medyo malaki naman yung katawan ng tikling basta hindi nakas-, nakaharap sa pole. Pero itong dalawang to, yan, baka sa paa na ng tikling. Ito yung paa, ito yung katawan, ito yung ulo. Ay, sa paa talaga ng tikling oh. But, problema talaga ang bala. Susubukan natin mga kalaro sa next na video. Ay, ito yung butas pala ito kanina, yung tinusukan ko para pag ganun sana lagayan ko, pero hindi, mas maganda pag ganyan na lang. Kaya ganyan ginawa ko. Subukan na natin sa susunod mga kalaro yung islag. Bibilihan na lang tayo ng islag. Itatapon natin ito at para hindi nakakahiya naman sa may-ari nito. Oh, sayang yung effort natin dito mga kalaro. Apat na bala. Hmm. Saan mo makukuha ang apat na bala dyan? Okay. Ito. Disk sa disk, disk. Yeah. Ito yung target natin. Huh. Nako. Sayang yung bala ko ah. Hmm, akala ko kumuha ko kanina. Sige mga kalaro. Yun lang ang ating kaya. Sa one hundred twenty yards. Sa yards tayo mga kalaro. Nako, nako.
Kaya pala hindi tayo tumatama sa tikling. Kung tatamahan man natin kung minsan, topless. Yung, kung minsan, sa sampung target natin na tikling, isa lang matatamahan natin na makukuha natin. Yung iba topless, yung iba wala. Sa one hundred twenty yards. Pero sa one hundred yards, baka yung sampung tatamahan natin, kaya natin natamahan yung apat lima na makukuha natin. Yung iba daplis. Yung iba naman, hindi matatamahan. Kadalasan naman kung namimintis tayo dahil sa ano eh, sa hangin. Kasi sa ganung kalayo na, pag medyo mahangin, kahit konting hangin lang, medyo mahangin ng konti, lilihis na talaga yung bala. Pag sa ganung kalayo, pero sa fifty yards na pababa, kahit medyo mahangin, sapul pa rin. Ay nako, oo. Sige mga kalaro, maraming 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 salamat po sa inyong panonood sa ating kunting pagpliplinking na apat lang ang bala, <laughs> astro pa. Sa susunod mga kalaro, susubukan natin yung islag sa pangmalayuan, kung anong pagkaiba ng astro at islag para sa ating Nimrod na laruan. Uf, basa na yung ulo ko. Ay. Sige mga kalaro, maraming maraming salamat. Bago ko pala makalimutan mga kalaro, ang ating bala ay ang ating scope ay Carsis O T M, hindi globe ah mga kalaro. <laughs> six by twenty-four by fifty E O M C, assembled in U S A. Local to. Baka ito yung siguro yung una-una nilang kanilang ginawa na scope. Carsis. Kaya bulok nga ang ating laruan, bulok pa ang ating scope. Eh, sana nga abutin mo sa apat na bala. Wala talaga. <laughs> Sige mga kalaro, maraming maraming salamat. At pag andun na tayo sa bahay, i-shout out natin yung mga mga kaibigan natin na mga irganero. Pag makauwi na tayo kasi andito na tayo sa field eh. Sige mga kalaro. Yan mga kalaro, lumakas yung ulan kaya nagkisilong tayo. Ito pala yung ating mga kaibigan na sa paghahunting. Shout out po sa inyo. William Gabiana, shout out po sir. Ingat-ingat po lagi. Ano sa paghahunting, ingat-ingat po lagi. Si Mal Ma, ano, Malawig, Malawig Try Bisan Fishing F T V. Shout out po sir. Ingat-ingat po lagi sir. At maraming maraming salamat po.
At sa'yo na rin, sir, Trigger Manhunter. Shout out po sa'yo, idol. Si Sir Nick, Nixos Hunting, shout out po sa'yo, sir. Ingat-ingat po lagi. Ilocano Gunner, Ilocano Gunner. Sir, shout out po sa'yo, sir. Ingat-ingat po lagi sa pag-hunting. Si Sir Victor Victorino Cardenas, shout out po, sir. Ingat-ingat po lagi. Si Sir Boyet thirty-nine Mix Vlog, shout out po sa'yo, sir. Salamat po sa iyong panonood. Laging pagsusuporta sa ating munting tahanan. Si Nagataw Hunter, sir. Shout out po sa'yo, sir. Ingat-ingat po lagi sa iyong paggawa ng adventure, sa paghunting. Ingat-ingat po lagi. At si Sir Alpha Cyrol Cyrolpa Alpha Cyrolpa Vlogs. Shout out po, sir. Uh, ingat-ingat po lagi sa paghunting. Mga silent viewers po natin, ingat-ingat po lagi at maraming maraming salamat po sa iyong panonood sa ating munting tahanan at sa pagsusuporta sa ating ating bahay. Maraming maraming salamat po. At sa mga silent viewers natin dyan na iba, paki-subscribe na po pag nagustuhan nyo ang ating video uh, sa ating pag-hunting. Kung ano po yung kaya kong uh, matamaan sa ating pag-hunting, yun lang po talaga ang ating yung, ang ating kaya. Kaya subukan po natin na bibili ng ibang pilit para sa ating laruan, para makita natin po kung anong magandang pilit para sa ating laruan. Kasi as, laging Astro ang ginagamit ko, hindi ko sinubukan yung Astro, G S B at saka yung mga slug. Kaya sa sunod, bibili tayo ng slug kung magkakapira tayo para susubukan natin i-thinking sa malayo, pang malayuan. At ganoon din sa malapit. Sige mga kalaro, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa ating munting tahanan. God bless po sa ating lahat.